Okay, uh, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat o magandang gabi, ano man pong oras na ano man pong oras na mapapanood po ninyo itong ating programa. Eh, sana po sa mga kababayan natin, eh, mag-subscribe po kayo at huwag po kayo mag-skip ng ads, na? So, lagi niyo pong abangan ang ating mga pinalalabas dito na mga topic, mga usapin patungkol po sa mga pangyayari po sa ating bansa, lalong-lalo na po sa usapin po ng katiwalian at pang-aabuso po ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Okay, napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon. Ito ay tungkol po sa uh, mga naging pahayag po ni Tito Sotto, no? So, teka lang po ah. Uh, okay. Yan. So, babasahin ko lang po yung ilang mga komento po ni Tito Sotto. No, siya po yung focus ng ating uh, usapin sa umaga pong ito, mga minamahal ko mga kababayan. Okay, basahin ko lamang po yung uh, nakasulat po dito po sa pinost po ng isa sa mga kababayan natin. Uh, sabi po dito, kinwestiyon ni Senate President Tito Sotto ang affidavit ng mga ng mag-asawang uh, Curlee at Sarah Discaya dahil hindi umano nito nabanggit ah, ang uh, panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga anomalya sa flood control projects. Pinuna rin niya ang hindi magkatugmang pahayag ng mag-asawang Discaya dahil noong pagdinig uh, sa Senado two thousand sixteen daw nagsimula ang kanilang transaksyon sa gobyerno, pero pagdating naman sa Kamara ay panahon pa umano ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sila nagsimula. Hindi uh, pwedeng uh, kung anong sinabi nila tanggapin natin tapos state witness na kayo, dagdag ni Sotto sa isang panayam. Okay, meron lang po akong hahanapin dito na isa ding uh, uh, okay, mamaya-maya na lang po. Bigyan na lang muna natin to ng uh, uh, ng reaksyon, mga minamahal ko mga kababayan. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakakapagtaka naman talaga, no? Kasi kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, bago po bumaba si Rodrigo Roa Duterte sa kanyang trono, Isiniwalat niya, sinabi niya, na dyan sa D P W H, laganap na ang katiwalian. So ibig sabihin, laganap na ang katiwalian noong panahon pa lamang ni Rodrigo Roa Duterte, naghahari na, naghahasik na, gumagawa na ng kababalaghan o ng hindi maganda yung D P W H, kasama na po dito yung mga naglalakihang mga construction company. Sa madaling salita, contractors. Kabilang na dyan, yung mga kumpanya po ni Sarah Discaya at ni Curlee Discaya. Kaya nagtataka ngayon si Tito Sotto, bakit napakalinis naman yata? Bakit tila scripted talaga? Samantalang mismo dating administrasyon naglahad at nagsabing grabe, laganap. Pag sinabing grabe, walang pinagkaiba sa nangyayari ngayon. Totoo naman eh. Mas grabe. Ibigyan ko kayo ng halimbawa. Naalala ninyo yung gumuhong, gumuhong uh, tulay? Panahon ni Rodrigo Roa Duterte yun. Ang tanong, anong kumpanya? Eh balita ko, kumpanya na gumawa nun eh. Kung di ako nagkakamali, kung tama ako, kabilang doon sa top fifteen na, na kung saan ay nasa listahan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isang patunay lamang po yun. At hindi lang yun, marami pang mga, mga proyekto ng nakaraang administrasyon na palpak. Na katulad ng sinabi ko, na sinorbi din ng ating Pangulo. So kaya nga ang, ang investigasyong ito sa D P W H ay uh, D P W H ay magsisimula ah, sa sa nakaraang mga taon, sampung taon mula ngayon ang pag-iimbestiga tungkol dito. Nakuha ninyo. So kaya nga kahit sino naman, kahit ako, nagtaka ako, sabi ko, nasaan na yung sinasabi ni Rodrigo Roa Duterte na laganap ng mga panahon niya yung korupsyon, yung mga ghost employee, ay mga ghost sa project sa D P W H. Kaya nga kahit sino, kung ikaw ay investigador, magtataka ka. Talagang masasabi mo, teka, scripted to. Bakit hindi nagtaka si Marcoleta? Bakit hindi tinanong ni Marcoleta, teka, teka, sabi mo two thousand sixteen ka pa. So ibig sabihin, alam mo yung sinasabi ni dating Rodrigo Roa Duterte tungkol sa laganap na katiwalian sa D P W H. Isa yun sa pinagtatakahan kasi ni Tito Sotto. Bakit hindi tinanong to ng ilang mga senador, ni Jinggoy, at ang iba pang mga, anong panahon na si, si Marcoleta pa, ang chairman ng Blue Ribbon Committee.
Kahit sinong may utak, kahit sinong mataas ang pangunawa, magtataka ka. Parang scripted talaga yung mga sagot ni Discaya. Bakit tila sinadyang tanggalin sa usaping ito yung katiwalian ng D P W H noong two thousand sixteen hanggang sa kasalukuyan? Nakukuha ninyo mga kababayan ang punto ni Tito Sotto. Ngayon, dahil sa ginagawang ito, sa mga tanong ni Tito Sotto, tila nakakahalata ngayon ang mga aso ni Rodrigo Roa Duterte na tila lalabas at lalabas dito ang katotohanan dahil masusing iniimbestigahan ngayon ng bagong chairman ng Blue Ribbon Committee yung katakatakang testimonya ng mag-asawang Discaya. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, mamaya pag-uusapan natin yan. Kung ano ang nagiging galawan ngayon, ha, ni Marcoleta maging ng kanyang mga kasama para protektahan ngayon si Discaya. Para nang sa gano'n, maging pulido, maging solid yung kanyang mga testimonya na nakatuon lamang sa administrasyong ito at hindi na kailangan madamay pa yung nakaraang administrasyon na kung saan doon sila nagsimula na magnakaw, gumawa ng kababalaghan para magkaroon ng limpak-limpak na pera. Nakuha ninyo. So, kahit sino naman mga minamahal ko mga kababayan, at isa pa sa dahilan kung bakit kinakailangan imbestigahan talaga at tanungin ni Tito Sotto yung kredibilidad at yung mga sinasabi kung, kung bakit kinakailangan harangin at huwag pagbigyan ang mga Discaya na maging state witness dahil sa hindi sapat at hindi solidong testimonya nito. Kung maaalala ninyo, tama po ang sinabi ni Tito Sotto. Nung tinanong siya doon sa Senado, ang sabi niya mismo sa harapan ni Bato, nung tinanong siya, pinaklaro sa kanya kung anong taon ba talaga siya nagsimula na nakapasok siya sa D P W H. At ang sabi niya nga, two thousand sixteen. Maraming mga kumpanya na mga construction company na mga panahon na yon na nag-apply pero hindi nakapasok. Pero bakit halos lahat ng kumpanya o kumpanya ng mga Discaya nakapasok? Samantalang iisa lamang ang may-ari nito. Na kung saan, kung di ako nagkakamali, ay pinagbabawal po ng ating batas.
Eh, ang akala ko ba, anti-corrupt? Akala ko ba, eh ayaw ng uh, nakaraang administrasyon ng ganitong mga uri ng pamamaraan ng kahit sinong tao. Pero ang tanong, bakit nakapasok ito? Doon pa lang sa ginawa ng mga Discaya, eh meron na pong katiwalian. Kitang-kita na po na may nangyayaring hindi maganda sa D P W H at yan ang patunay na kung saan napakadami nilang kumpanya na sila lang ang nakakakuha. Na kung saan kung sino-sinong mga politiko dito ang involved. At ang nakakapagtaka pa dito, yung mga bagong sibol, kagaya ng asawa ni Maine Mendoza, kapapasok pa lang niya sa politika, magugulat ka. Bakit sa kanila nakasentro ngayon at sila ang nadadamay ngayon sa katiwalian? Samantalang meron po tayong nakikitang tao o isang politiko na mismong anak niya ang nagsiwalat sa lahat ng kanyang mga katiwalian. Kagaya na lamang po nino, ni Pantaleon. Tama? Na kung saan nakakuha ng napakaraming mga proyekto mismo sa kanyang lalawigan o sa kanyang distrito dahil sa kanyang pagiging Speaker of the House. Nakalaunan, binunyag ng kanyang anak na yung milyon-milyon, daan-daang milyon o halos bilyon-bilyong pera ay napunta lamang sa pagbili niya ng iba't ibang mga resort, iba't ibang mga lupain, at yung iba pa nga'y binibigay na lamang niya daan-daang milyon sa kanyang mga nagiging girlfriend. Matibay na ebidensya kasi bakit mismo anak niya ang nagsiwalat nun. Pero bakit tila hindi yata lumabas yung pangalan nitong taong ito, ni Pantaleon, sa mga testimonya ni Discaya? Samantalang, kung hindi ako nagkakamali, halos lahat ng mga proyekto na kinuha ni Pantaleon, ah, o kinuha na niya ng budget para sa kanyang lalawigan o sa kanyang distrito, mga Discaya ang kontraktor ng mga ito. Kaya nga, hindi natin masisisi si Tito Sotto, maging si Ping Lacson na magduda. Bakit ganun? Parang, parang sinadyang ilista lang, piliin, isizing, na ito lang mga pangalan na ito ang ilalabas.
Kahit naman po sino eh. Kung ikaw ay may pangunawa patungkol sa pag-iimbestiga, magdududa ka talaga. Tama? Ngayon, dahil sinisiyasat po ito, ha? Sinisiyasat po ito ni Tito Sotto, maging ni Ping Lacson, kumikilos po ngayon. Itong si Marcoleta, si Robin Padilla, si Bato, lahat po sila kumikilos. Para lamang po manggulo sa bagong upong Senate President. Dahil may pagkilos po ito na kung saan tila hindi nila magugustuhan dahil baka, ha? Dahil baka may mas lumitaw pang mga tao na involved dito. Hindi lang si Jinggoy at hindi lang si Villanueva. Maaaring may iba pa na katulad nga po ng sinasabi ni Vico Sotto na hindi porket nag-iimbestiga, malinis. Kagaya ni Jinggoy na nagsabing sinabihan ni Marcoleta na, oh, ano ka na? Ah, libre ka na. Di ba? Nakalaunan, lumabas yung pangalan at sinabi po ni Hernandez na may katiwalian ito. Mga kababayan, madali naman po sabihin eh. Para sa mga politikong sagad kung magnakaw, madali lang para sa kanilang magsinungaling ng sagad-sagaran din. Dahil tulad nga po din ang sinabi ni Vico Sotto na ang asawa ng magnanakaw ay kasinungalingan. Kaya nga kung kukunin ninyo yung panig po ni Tito Sotto, sa mga sinasabi po ng mga Discaya, kilalang kilala po niya mga Discaya. Pagdating sa paninira, pagdating sa mga scripted na ginagawa, at ang sabi pa nga niya sa mag-asawang ito, sinungaling. Maraming mga matataas, mga kilalang mga personalidad na nakakakilala po sa mga Discaya. Kaya hindi po natin maialis sa isipan o hindi natin masisisi na mag-isip ang ating bagong upong Senate President na tila may nangyayaring hindi maganda. Na para, para bagang ang, nakapo, ang, ang focus ng usaping ito ay nakatuon lamang sa administrasyong ito at hindi na tinitignan yung mga nakaraang administrasyon kung bakit wala pa rin magandang flood control projects. Samantalang bago ang ating Pangulo, eh meron ng build, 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 build. Mukhang hindi naman build, build, build yung natayo eh, kundi build, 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 build. Build, build lang ng mga tauhan ni Rodrigo Roa Duterte, pati sa kanya ang lumaki.
Hindi yung mga proyekto. Tama? So, nakikita natin, si Tito Sotto nagtatanong na bakit kaya tinitira ako ni Marcoleta? Bakit para bagang sinasadya nila na ang focus ng usapin ay lagi na lamang nasa Senate President? Kasi nga po, may gagawin po sila. May aalamin si Ping Lacson kung bakit ganito. Alam, kinakatakutan kasi nila eh, magiging kilos eh, ni Ping Lacson eh, at saka ni Tito Sotto. Kasi alam nila na kapag nagtrabaho tong dalawa, lalabas at lalabas ang pinaka-katotohanan. Yan po yung ginagawa nila ngayon. Yan po yung paninira para po hadlangan yung totoong pagsisiyasat po. Kasi kung totoong pagsisiyasat po kasi yung ginagawa nila dyan, hindi na kailangan palitan si Chiz eh, dahil kontento na ang mga senador. Pero bakit nagkaroon sila ng, ng uh, kaisipan na palitan yan? Mukhang hindi maganda ang nangyayari. Mukhang pinipili. Alam po ng mga senador yan dyan. Hindi lang sila nagsasalita. Alam nila yan na may nangyayaring pagpili sa usapin ng pag-iimbestiga ni Marcoleta. Sa kanya kakita na two thousand sixteen ka pa nagnanakaw, two thousand sixteen ka pa yumaman, tapos naka-address lang yung katiwalian mo two thousand, uh, two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five lang. Eh kahit sino namang matinong investigador, magdududa ka. Eh saan nila kinuha yung dati nilang mga yaman mula two thousand twenty-six? Eh samantalang nakalagay doon, nakita doon sa kontrata nila, na bilyon-bilyon na ang nakuha nila. Diba? Tapos sinilip. Sa totoo lang, nakikipagtulungan na nga pati media. Napanood ko yung, yung pinalabas ng Jessica Soho. Talagang magagalit ka sa mga Discaya. Daan-daang milyon ang nakalaan sa mga proyekto sa hospital. Ilang hospital yun? Tatlo. Sa ibang lugar din, Discaya din ang dapat gagawa. Nakatenga lang ngayon yung mga building. Eskwelahan sana na dapat ginagamit ng mga kabataan pero nakatenga. Dapat malaman kung sino. Eh samantalang, di ba? May congressman dun eh. Na nakipag-ano sa kanila eh. Negosasyon sa kanila. Bakit hindi lumabas kay Discaya yun? So, ibig sabihin lang, kaya po may tanong, kaya po kinakailangang ayusin, kasi may dapat talagang ayusin. Dahil yung mga nabanggit ng mga Diskayang ito, ito yung mga taong malapit sa ating Pangulo.
Nakukuha ninyo, sa madaling salita, ang tinitira talaga dito, ang focus ng pag-iimbestiga dyan, gibain, sirain, wasakin, yung mga kaalyado o yung malapit na mga personalidad o mga politiko sa ating Pangulo. So, ibig sabihin, may halong pamumulitika o mayroong matinding bias na nangyayari noong panahon ni Marcoleta. Kaya nga, sa totoo lang, maging ang ating Pangulo, hindi kontento o diskontento talaga sa ginagawang pag-iimbestiga ng Senado. Kaya nga, napilitan ng ating Pangulo na magtayo ng Independent Commission dahil maging si Magalong at iba pang mga politiko na nakakakita, nakakapanood ng hearing dyan sa Senado, nakakapagsalita at nakakapagsabing may mali, may hindi tama. Paano nila nasabing may mali at may hindi tama? Sa dami-dami ng iimbestigahan tulad ng sinabi ko, nandyan si Escudero, bakit exempted siya? Ha? Sa dami-dami ng iimbestigahan, bakit exempted si Jinggoy, maging si Villanueva, na nagsasabing, ay hindi, hindi kami kasama dyan. Madali na naman sabihin yun eh. Naalala ko nga noon, ganun din yung arte, ganun din yung arte ni Villanueva nung siya ay TESDA pa, nasa TESDA, namumuno sa TESDA. Si Jinggoy ganun din, ganun din yung mga arte niya eh. Ganun din yung action niya noon nung, nung siya ay na-involve sa kaso ng uh, uh, pork barrel. Galit-galitan din si Jinggoy noon. Sabi niya, kakasuhan ko, hanggang sa nakulong siya. Kasama si Bong Revilla, kasama si Enrile. Diba? Ganun din yung mga, kaya tulad na sinabi ko, sanay na po yung mga yan. Kinukubal na po yung mga kasinungalingan ng mga yan. Kaya sa mga sanay na politiko na magnakaw sa pera ng taong bayan, talagang pag nagsalita po yan, hindi nyo mahalata. Dahil hasang-hasa na po yan pagdating sa pagtanggi. Huwag lamang managot sa kanilang mga kasalanan. Tama? Kaya tinitira po ngayon si Tito Sotto dahil alam po ng mga yan. Baka nga ilang araw lang eh, lumabas din yung mga ebidensya. Baka mamaya, saka, kaya pala ganito si Marcoleta dahil isa din siya sa mayroong katiwalian. At baka matuklasan na lang natin na kaya pala protektado ni Marcoleta ang mga Discaya dahil para hindi lumabas yung mga pangalan ng mga politiko may koneksyon sa kanyang amo. Yan po ang nakikita ko eh. Para bagang gustong, ang para bagang ang dating eh, o sige, dis, mga dis, mag-asawang Discaya, sabihin nyo lang lahat ng mga, ano to, ito yung sabihin nyo, mga puro involved sa, sa ano, may merong connection kay P B B M.
Tapos, pagkatapos magsalita, ilalakad namin na bigla kayo maging state witness. So may protection na kayo. So hindi na makakapagsalita ngayon yung Discaya ng totoo. Kasi protektado na agad sila. Di ba? Kaya minamadali ni Marcoleta, bago siya bum... Naalala ko may sinabi si Tito Sotto, sabi ni Tito Sotto, na bago siya bum... bago siya naging Senate President, di ba, nag-election. Kinabukasan, may hiniling pumunta sa opisina niya, itong si, uh, may, na, may nakarating na sulat sa opisina niya, galing kay Marcoleta na nagre-request na kung maaari, ilagay na sa state, uh, sa state witness ng mag-asawa. Eh sabi ni Tito Sotto, hindi pwede. Meron pang meron pa ako nakikitang, marami pa ako nakikitang kasinungalingan na sinasabi ng mag-asawang ito. So magugulat ka, bakit protektadong protektado ni Marcoleta itong mag-asawang ito? Samantalang maraming sinasabing mali, maraming sinasabing kasinungalingan. Kaya doon pala magugulat, tandaan po ninyo, wala pong magandang record dyan si Marcoleta doon sa pinanggalingan niya. Tandaan nyo ha, walang magandang record yan doon sa pinanggalingan niya. Kaya nga hindi malabong, pati sa pagiging senador niya, hindi rin maganda ang kanyang magiging record. Mananatili siyang protector. Iba kasi mindset niya eh. Kung saan yung masama, doon siya. Kung sino yung mga sinungaling, kung sino yung mga taong hindi, hindi totoo, doon siya. Binabagay lang niya doon sa kanyang reliyon na kung saan kulto. Kaya wag na po tayo magtaka mga minamahal ko mga kababayan. Ganun naman talaga yan. Ang baboy, kahit anong linis mo, pupunta at pupunta po yan sa putikan. Ganun lang po kasimple yun mga minamahal ko mga kababayan. So maya-maya po o mamayang gabi tayo babalik po sa usapin patungkol po sa mga nangyayari po dyan sa Senado. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.